Hi guys, good morning. Today's video guys ay itutuloy natin yung paggagawa natin ng UPS kasi dumating na yung aking in-order na battery. So, need na natin gawin kasi baka dumating ang time na magkaroon ng brownout, eh, wala tayong magamit na internet. So, importante guys yung ating backup power para sa ating wifi modem. So, ito guys, gawin na natin. So, sandali. Hello guys, ito. So, ito na guys. Dahan-dahan natin bubuksan. Ayan. Natanggal ko na guys yung battery. Ayan. Ito guys, nakikita nyo. Natanggal na natin kanina. So, yung pula is positive. Yung itim, yan yung negative. So, ito guys, yung natanggal nating battery. Ayan. So, ito na guys, yung natanggal nating battery. So, nilagyan ko na siya ng tag na na-check na natin para hindi ako magkamali kung sino yung baterya. Na tsaka nilagyan natin ng date, dated ngayon. So, ito guys, yung terminal niya. Ito yung negative, ito yung positive. Nakita nyo guys, hindi na natin kailangan i-test to. Kasi sa physical pa lang, nakita na natin yung damage ng battery. Yan oh.
<laughs> No, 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 no.
Pumutok na guys. Ayan oh. Sira na siya. Siguro sa sobrang kuha na to, gamit. Kasi almost 2 years na to guys, na gamit namin. Eh bumigay na siya. Ayan oh. So hindi na natin itetest. Ang itetest natin guys, yung bago. So ang size pala nito guys ng battery para sa mga ganitong UPS ay by millimeter guys yung unit. So 100 by 90 by 70. So ang 100 niyan guys, yung taas, yung width niya, yun yung 90, tapos yung tawag nito. Ito pala yung width, ito yung length, ito yung height. So yung height pala 100 mm, yung length 90, tapos yung width 70. So yan lang guys yung hanapin nyo. At ang nakalagay dito guys, 12 volts. 12 volts siya, 5 amperes guys. So yan yung hahanapin nyo sa na replacement. So ito, at itabi muna natin ito guys. So ang gagawin natin guys, ito guys yung order ko. So dumating na yung replacement natin. So bubuksan natin guys. Nakasil pa to guys, oh. Balot na balot pa yan guys. Nakasil pa siya. So nakalagay fragile. So bawal bumagsak kasi mababasag siya. So yun. Hindi maganda yung packaging niya. Kasi dapat nakabalot to ng makapal na yung bubble wrap guys. Nilagyan lang niya ng fragile para ingatan nung siguro sa transient, para malalayan na wag bumagsak kasi nga battery to. So yun. Kuha natin yung plastic. Buksan natin to. Yun. Dapat to may bubble wrap to guys na kuan kasi oh, putok na yung bubble wrap niya. Although bubble wrap to, kasi may isang bubble wrap na maganda yung kulay puti. So talagang pag nabagsak to, sira ito. Buti na lang iningatan nung nag-deliver. So ito guys, oh, kita nyo, bagong-bago. So buksan natin to guys. Ayun, at mura lang to. Bili ko lang nito ay 300 plus lang to guys eh. I think mga 320 ito. So ayun, at saglit lang guys, naglilinis tayo para hindi masyadong makalat. Ayun. Mamaya susukatin natin kung parehas ba. Ayan. So nabili ko guys, Pylom LCL 12 volts, 5P. So 5 amperes yan. So ayun.
Halos ang specification niya guys, eh, hindi naman naglalayo kasi dito sa cycle niya, cycle use 14.5. So ito 14.4. Sa luma 14.5 to 14.4 to 15 volts. So almost the same. So ayun lang, ang initial current ito, less than 1 ampere. So mas maganda ito secure kasi mahina lang kuwan niya, yung amperahe niyang kinakain, unlike dito 1.5. So yun. At halos the same naman guys. Ayan. So pareho-pareho guys, oh, ng laki. So pareho-pareho ng lapad. Diba? So gagawin lang natin ito. Tanggalin natin to. Yun. Yun. Protection niya. Tignan natin to kung pwede ikabit to pagka nakabit natin. Pero bago ko ikabit yan guys, ito yung luma dahil basag, ito yung bago. So yung luma, secure ang pangalan ng battery. So next guys, titest natin to using voltmeter. Para tingnan natin kung may karga pa siya o okay pa ba siya. Baka expired na yung battery na naibigay sa atin. Eh, hindi rin magtatagal yan. So, kailangan sariwa, bago pa, para mas tumagal yung battery natin na ipapalit. So, ito guys, test lang natin. Ayan guys. So, nilagay natin sa DC. Ayan. Ite-test muna natin guys. Teka, pupokus natin. Ayun.
Ito yung voltmeter natin. Uy, tayo tumayo ng tester ko. <laughs> Ayan guys, tetest muna natin yan. So, ayun, kung positive sa pula, then yung itim sa negative. So, ayan guys, oh. Meron siyang, ang current voltage siya guys, 12.8 volts DC. So, yun, may karga. Ayos. Mukhang okay ito ah. Sana magtagal. And then, gagawin natin guys, kakabit na natin. Tabi muna natin yung baso kasi tasa ko yan guys para sa kape. Dahil nagkakape rin tayo dito. So, ayun. Hindi natin guys mabukas ng maigi yung takip. Kasi yung wire niya sakto lang dito sa mga attachment dito. Kasi andito guys yung kanyang pinaka-charging motherboard. Yan, PCB niya, yung switching niya. Ayan guys, oh. So, yan yung switching niya. Ayan. So, ang position ng battery is ganito. Paano ba? Ayan, ganyan. So, kakabit natin guys dito yung negative. Pwede ba ilagay ito? Mukhang ayaw. So, ito, plastic na to, protection lang sa terminal. Since na may protection naman to, insulated naman yung terminal natin. Eh, yan, hindi ko muna guys kakabit yung pula kasi kakabit natin yung attachment. So ito guys yung attachment para kahit buhatin mo hindi siya gagalaw-galaw guys. So yun. Kikita ba guys? O hindi?
Ayun. Itinaas ko lang guys para ma-focus na makita nyo yung kabuuan. So ito guys yung positive, ito yung negative, ito yung holder niya para hindi gumalaw-galaw yung battery. So ayun. Teka guys, at tutornilyuhan natin. Nilagay ko sa magnet guys yung tornilyo para hindi mawala. Yun lang, para nagkulang. <laughs> Ayun, nagkulang ata. Ito guys yung isa. Ay, hindi. Da, asan ba yung lock nito? Ay, ito. Na-separate pala. Teka guys ha. Hello guys, ito na nga, na kabit na natin. Ayun, at tutornilyo na lang natin guys yung apat na tornilyo dito. Ay, mali. Malaki to. Tapos, uy, nawala yung isa. Ayun, nagtago. <laughs> Nagtago. Ayaw pasara. So, ayan guys. Di pa mahigpit.
So, yan. Gagawin natin guys, nakabit na yan. So, 12 volts UPS, uninterrupted power supply. Ibig sabihin, tuloy-tuloy yung supply hanggang madrain yung battery. Tapos, 12 volts yung source natin. Tapos, yung output niya guys, 220. So, yun. Tapos dito, meron siyang, halimbawa, nasira to guys, yung baterya uli. Pwede nyo namang i-bypass. Dito nyo lang ikakabit sa puti. Bypass. Hindi na kayo gagamit ng battery. Diretso na dito. So, yun. Start natin guys. Yan guys, oh. Yan. Ibig sabihin niyan guys, wala siyang kuryente, kaya nakapula. So, since na tumutunog yan guys, ititest natin yung AC. Kasi dyan natin ilalagay yung modem. Ayan, AC. So, susukatan natin guys kung meron nga siyang output. Ayan guys, oh, meron 228.4. So, okay yung output. Meron tayo. Ang next natin guys, since na indicator niya nawala ng AC, nagbabuzzer siya. I-try natin isaksak sa AC. Ito guys. Saksak ko na. Ayan guys, oh. Ibig sabihin niyan, AC, tapos ito guys, itong indicator ng amber, ibig sabihin niyan, undercharge, nag-charge pa siya guys. So, yun. Okay na to guys. Tingnan natin kung may AC during the AC operation. Ititest pa rin natin. <clears throat> Nakasaksak na to guys sa AC. So itetest na lang natin kung meron siyang output ulit dito during the transition. And then tatanggalin natin guys, titingnan natin kung siya'y may interrupt. So ayan, AC guys. So saksak muna natin isa. Ayan. So yung kabila. So ayan guys, oh, ang voltahe niya, kita ba guys? Ayan, 235.23. So nagbabariable yung kuha niya. So ito naman guys, ang kuryente kasi natin ngayon hindi na 230 kundi 240 na. So okay lang yan guys kasi masusustain pa siya. So titingnan natin guys during the, halimbawa nag-brown out, tanggalin natin kung tuloy-tuloy, kung babagsak ito. Pagmasdan nyo maigi guys kung babagsak to. Ayan. Ano nangyari guys? Diba kuan? Okay pa? So 229, 29.3. So since na ang voltage natin guys eh, variable, pasok pa yan guys. Mag-ooperate pa rin yung modem natin. So yun. Let's say ayan. Indicator nito guys, yung nakapula. Ayan, nakapula. Ibig sabihin niya walang AC na yan guys. Let's say, sample guys, bumalik na yung kuryente. Ayan guys, oh, hindi naman siya na-interrupt, di ba? So, tuloy-tuloy pa rin siya. O yun. Successful na naman guys yung ating pagpalit ng battery. So, ayun. At nakatipid din naman tayo ng gastusin. So, ang gastos lang natin is 320 guys. So, Ayun. At ang gagawin ko lang guys yan, iwanan ko lang yan na nakasaksak itong UPS para ma-full charge yung ating battery do sa loob. Kasi napansin nyo, eksakto lang 12.8. Dapat guys yan, ang full charge niya mga 14 volts o 13.8 something. Yan. So nakita nyo guys, pagka nag-green yan, okay na yan. Full charge na yan. So, yan. <laughs> Okay na naman tayo guys. Ito yung sira. Pinagpalitan natin. So, ito guys, hindi natin basta-basta i-dispose to ng basta-basta. Kasi nga, kuwan to, delikado, may acid kasi yan. So, di-dispose natin ng tama yan. Ayun. So, yun guys. At okay na naman yung ating project. Ayun guys, natest na nga natin. <laughs> Di ba successful guys? During the battery operated siya, may AC pa siya, may output pa. And then, sinampling natin, kunyari, bumalik yung kuryente. Nag-switch over lang yung ating motherboard, then continue. So, hindi siya bumagsak. Diba? Yung tester natin, naka-monitor, hindi naman siya bumagsak yung power natin. So, continuous pa rin yung operation ng AC, yung kuryente natin, na yan yung magsusupply sa ating fiber modem. So, ayun, at hindi na ako nangangamba guys na during the brownout o yung short interruption guys, hindi babagsak yung modem natin kasi matagal yung kuwan niya eh. Diba? Yung pag-restart niya, matagal pa, almost mga 2 minutes yun eh, bago talaga mag-stable yung network. Since na kung meron tayo UPS, kahit mag-brownout siya, so hindi mai-interrupt yung connection natin. At least meron pa tayong wifi. Diba? Kasi okay pa yung UPS natin para doon sa fiber modem. So, yun. Katulad guys, nung nasabi natin na nakatipid na naman tayo ng labor. At ayun, ang gastos natin ay 320 pesos lang para doon sa battery lang. Yun lang ginastos natin doon sa yung sa workmanship naman o yung repair natin, eh ako na ang gumagawa. So, yun. Ayos guys. So, ito lang ang gamit natin. Philip, plier, voltmeter, at saka yung scissor lang guys.
So, yun. At ayos guys. <laughs> So, yun. Sana guys may natutunan kayo ngayon dito sa aking video. At kung nagustuhan nyo guys, pwede nyo guys i-share para mas marami pa ang makaalam kung merong silang ganitong same na problema regarding sa UPS na nabili nila at talagang bumigay na yung battery. So, yung backup battery. So, ayun. So, ayun guys, ako'y masaya na naman kasi at least successful tayo sa pag-repair natin ng UPS at pagpalit ng battery. At na-share ko rin dito sa vlog na to para sa susunod kung meron man kayong same problem, di kayo na ang maggagawa guys, di ba? Hindi nyo na dadalhin o hindi na kayo na bibili ng bagong UPS na inakala nyong sira na. So, mananare-repair naman yung guys. Ayun, at yun, siguro hanggang dito na lang muna po at ako yung magpapaalam na. Salamat po sa inyong suporta at magandang umaga po uli sa inyo lahat. Bye-bye po.